Yun, o mga Chabibi, welcome sa channel namin, TsuBB E BiKeRs. Ay, update ko lang kayo dito sa aking ano, yung may huling video na ano, cherry tomato. Naalala nyo yun, nag-umpisa ako sa maliit, nagpunla ako hanggang sa transplant ko siya dito sa aking aquaponics. Ito na nga yung naging resulta. Eh, medyo pumalpak tayo dito dahil hindi kaya ng dami ng isda. Yan, dahil yan lang ang isda ko, hindi nila kaya bigyan ng tamang nutrition. Nutrition itong kamatis. So, kulang na kulang yung ano niya. So, ito na nangyari. Nagkaroon siya ng isang bunga. Yan, yan lang yung nagkano, yan lang ang nabuo na kamatis. Doon sa mga bulaklak na lumabas. So, tapos yung iba, hindi na sila tumuloy. Iba nga, naging dahon na lang eh. Tapos siya, no, kita niyo yung dahon, di ba? Parang natutuyo na siya. Parang kulang na kulang siya sa nutrition. So, hindi pala uubra kung konti lang talaga yung isda. Pero tinest lang naman natin to, sinubukan lang naman natin to kung gagana eh. Kung konti yung isda, kung kakayanin, mapabunga itong ano, itong kamatis. Napabunga naman natin mga Chabibi, kaso iisa lang. So, yung pag ganito nag-i-indoor aquaponics, pag sa ganitong kakonti lang na isda ang magpa-power sa kanya, magbibigay ng nutrisyon, eh hanggang vegetative stage lang. Vegetative tapos flowering. Hanggang dun lang aabot yung pagtatanim ng ano, cherry tomato, siguro pati, malamang pati kamatis. Kasi dahil fruiting plant siya, medyo mataas yung demand niya sa nutrition. Hindi katulad ng mga leafy greens, kahit ganitong konti lang, eh kinakaya niya mabigyan ng nutrition yung leafy greens kasi wala namang bunga yun eh. Kasi pag nagbubunga ang isang halaman, mas mataas yung ano, yung demand niya sa nutrition o vitamins na kailangan niya para mapabunga niya ng maayos yung ano niya, yung ibubunga niya. Kunyari, halimbawa ito kamatis, siguro pagtalong o pipino o kung ano man yan na fruiting plants, kailangan talaga siguro ang minimum na isda na maaari dito eh ano, siguro mga 50. Baka lang, hindi ako sigurado mga sabi, baka 50 o higit pa. Siguro para sigurado eh 100. Kasi yung sa kapatid ko, yung aquaponics niya eh wala siyang kaproblema-problema kahit na anong fruiting plants. Pero meron naman siyang 100 tilapia. Kaya yun, marami siyang ano, nutrition na ibibigay doon sa naitatanim niya na fruiting plants. Pero sa case ko na ito lang, Ilang pirasong goldfish na lang to, tapos may mga namatay pa. Eh, hindi talaga kakayanin. Kaya yun, tatanggalin ko na to, itong kamatis ko. Babalik ako ulit sa pagtatanim ko ulit ng lettuce nang makakain na kami ulit ng ano, leafy greens kasi medyo matagal na kaming walang lettuce eh. At least tinanay natin kung sakaling gagawin nyo to, eh sisiguraduhin nyo na madami kayong isda na gagamitin. Kasi kung ito lang, tsaka siguro kulang din yung power ng ano, ng grow lights. Malamang iba talaga ang power pag ano, yung sinag ng araw. Iba talaga yon, talagang sobrang mas matindi yon. Pero kung ito lang, grow lights, eh, mukhang kulang. Okay mga Chabibi, kita-kits sa susunod naming video. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng subscribers namin, sa pagsuporta nyo sa video po namin TsuBB E BiKeRs. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. Bye-bye!